Dito kami kuman sa bukid, naghahanap kami ng baka na kabuhi. Yan mga bai, oh. Naman sa bukid na bundok. Yan oh. Ikot kami kasi nakabuhi daw yung baka ni Aris, ni Boss Aris, kabuhi. Kaya hanapin namin yung baka. Patay kami ni Madam. Binta pa na ni Madam yun. Yo, what's up? Woo! Maulan-ulan na araw mga bay. Yan mga bay. Bukid na yan mga bay. Bukid na. Yan. Bukid na yan dyan. Nga roving kami diri. Ganda ba yo? Yung may parang underground. No? Wala dyan.
Meron doon dating kuweba eh.
Ha?
Kuweba doon sa unahan. Hindi ko lang alam kung saan banda.
Kuan man to bay? Papunta naman to la. Bahay nila Richie.
Ladyo pa. Ladyo pa noon. <laughs> Oo.
Di ba? Yun yung Esperanza, di ba?
Esperanza na ganin.
Ito kami mga bay. Hahanap kami baka. Uy, nakabuhay yung baka eh. Yung bukid.
Dito naman siguro itong dati. Ay, dito gud ka bakahan. Basi dito na dapong, mudapong ban iban ba? Kamutan. Nay gud na diri mga bakahan.
Ay basig nandaan sama na di bay.
Gud basta mo iban sa lain.
Bukid na ni bay no? Bakit na bay no? Ano kayong minerals makuha dyan? Mga kahoy.
Sawa. Sawa, cobra. Yan.
Yan.
<laughs> Dagan ng cobra. <laughs>
Mga bay, bukid na mga bay oh. Manango ang kahoy oh. Batilis.
Tusok. Ini lain na hindi tagiga.
Dito ang ala na ni.
Oo.
Meron din palang daan papunta dun sa bukid oh.
Oo, kuha nila tong kahoy.
Uy, meron pala din. Pwede pala din gawing tulugan oh.
Diyan nga kahapon sila. Nag-standby. Kahapon? Diyan nag-standby kay nangahoy man sila. Neto man ako diri kahapon.
Ano bay, para kaming mga army. Ang layo na namin dun sa base namin. Mga 3 kilometer na kami. Ay, mga bay, ikot kami, hanap baka.
Yan anay.
Mga kahoy pala yun ang mga mahalin, no? Yo! Lumabas na kami sa lungga. Mga mananap. Buhay probinsya, mga bay. Diri kami sa may palayan. Naghahanap kami ng baka. Dahil ang baka ni Madam nakabuhi. Alam mo si Kuya, baka alam ni Kuya.
Eh, dito ra ko.
Ah, kulay, kwan, baka. Kulay white?
Ha?
Kulay white.
Oh. Nako dito ba selfie stick?
Hmm?
Selfie stick ba?
Sino?
Ako ba? Nako dito ba yan?
Ano yan?
Selfie stick?
Sel?
Selfie stick ba yung nako?
Ah, meron ka? Dapat hihiram natin.
Yo!